Nagkita sila doon, tapos nagkaroon daw ng
Dai nanggad hunaon ni Nanay Rosalie, panugangan kan 42 anyos na si Webinar Hermita kan Purok 6, Sitio Mabatya, Barangay Sugcad, Polangui, Albay, na pirang minuto sana makalihis an paglaog kan bagong taon, babawian man nin buhay an saiyang manugang makalihis na gulgulon o gilitan ini sa liog kan saiyang kabarangay. Istorya niya, mabuot asin tultol na tawo an saiyang manugang. Dai nakikiiwal, kaya makulog nanggad para sa saindang pamilya an nangyari, lalo na't nakakauli pa sana kan biktima sainda makalihis an pirang bulan na pagtatrabaho sa Manila.
Walang malay yan ng inano ng biktima. Hindi niya alam na gaganunin siya. Ano po, sana po mabigyan ng katarungan yung pagkamatay niya.
Sigon sa barangay tanod na si Antolin Sarte, saro sa mga nakahiling kan insidente, nasa luwas kan tinampo an biktima mantang maogmang pinagsasabat an bagong taon. Kan ranihan ini kan buyong na suspek asin gulgulon sa liog. Makalihis kaini, uminuli an suspek dangan buminalik para gulgulon sa liog an biktima.
Dinala po dito ngayon, pumunta dun sa bahay ng kuwan, biyenan niya. Nga, "Nay, may sugat ako. Ngayon, dala natin sa ospital." Eh, nakarating naman dito, eh, wala na. Nakatihaya na eh, naubusan ng dugo eh.
Basado sa imbestigasyon kan Polangui Municipal Police Station, nangyari an insidente alas 12:02 nin maagahon kan Enero 1. Pigbisto an suspek na si Jay Murillo Noles, 24 anyos, residente kan lugar. Sarong cutter an ginamit kaini ngani maisagibo an krimen. Binalo pa man kutang idara kan pamilya an biktima sa ospital, alagad idineklara na ining dead on the spot.
Bali po, nung pagsalubong po ng bagong taon, igwa po kitang insidente nangyari, which is yung panggigilit po ng leeg nung suspect sa Barangay Sigcad, sa may Batya, Sitio Sapang Palay po. Which is ang involved po natin is ang victim po is si Bibino Tundag Hermita Jr., 42 years old po. At ang suspect po natin ay si J. Murillo Nolles, 24 years old, barbero po siya.
Nakakulong na sa Polangui MPS an suspek na sasangatan man nin kasong murder. Ipigpapasalamat naman kan kapulisan an makaskas na pagresponde kan mga residente sa lugar tangani tolos na madakop an suspek na buminawi sa buhay kan biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Arielo Bea.